Hello, hello, hello! Today's video, tara samahan niyo akong pitasin ang aking mustasa. Aani na naman tayo ng mustasa. At syempre kaya natin pipitasin dahil magluluto tayo ng sinigang. Diba? Sinabawang isda. Dahil mayroon tayong isda, o diba? May libre tayong isda, may libre tayong gulay. Swak na swak na sa ating pananghalian. Pero syempre pagpasensyahan nyo na, maingay ang aking paligid dahil traffic at ang aking mga pamangkin ay nandito talagang nakikisabay sa ingay, o diba? Nakikisabay sa init, ang init na maingay pa. Wala tayong magagawa kundi pagpatuloy lang ang ating ginagawa.
Yan ating mustasa.
Talagang mas maganda talaga pag nagtatanim tayo. At least, di ba, pag nakapagtanim tayo, meron tayong aanihin at meron tayong lulutuin, o, di ba? Medyo nakakatipid-tipid pag ganun, di ba? Aminin nyo na. Kaya mas maganda talaga marami tayong tinatanim.
Ayan guys, diligan natin na konti-konti mga halaman natin.
Siyempre, as you can see, talaga may mga tanim pa rin tayong mga gulay-gulay. Talaga mas gusto ko talaga magtanim ng gulay kaysa sa ibang halaman.
Inakyat natin dito kasi ano, pag nakabitin sa mga ano, hindi nabubuhay.
Kasi syempre, pag gulay, may aanihin ka, di ba? Pag sa halaman, mapalamuti, napaparelax. Pero syempre, mas maganda talaga mga gulay.
So try natin.
Kaya naman talaga nakikita nyo kung ano mga tanim ko. Iba't iba, sari-saring gulay na yan. Kung ano mabuhay, yun ang ating papakinabangan.
Ayan, sagana na naman natin ano, mga halaman.
Pero syempre, ang pagtatanim ay nakahiligan lang natin, di ba? Talaga, kung mahilig ka magtanim, go. Pero kung hindi talaga, wala tayong magagawa dyan.
Basta talaga kailangan lagi sila nadidiligan para ano,
Pero syempre, sinasabi nila pag malamig daw ang kamay, mas madali makapagpatubo ng mga halaman.
sipag-sipagan na pagdidilig yan.
Pero syempre, kung talagang hilig mo at willing kang matuto sa pagtatanim ng halaman, kakayanin mo yan kahit sabihin mong hindi malamig ang iyong kamay. Nako. At syempre, lahat ng bagay natututunan. Hindi naman pwedeng hindi ka marunong. Matututuan, matututunan mo. Malay mo, di ba? Pagkatanim mo, nakahiligan mo na talaga, di yun, success ka, di ba?
Ayan, kailangan talaga yan, di ba?
Ganun lang yun sa pagtatanim ng halaman.
Kaya na natin halaman.
Kaya naman, ay tanim-tanim lang tayo.
Siyempre, di ba?
Kung ano ang pwedeng itanim, itanim lang.
Dapat talaga.
Kung ano pwedeng pakinabangan, mapapakinabangan natin. At syempre, magluluto at magluluto tayo ng ating mga gulay.
<clears throat> Didilig tayo. May oras na rin, no? Dahil pa tayong ginawa, kaya medyo diligan natin ng konti.
Ayan, may sili, oh. Ito yung sambong, ayaw niyang ano, hindi nadidiligan lagi yan. Kailangan 2 times a day, yung sambong. Magtatampo yan pag hindi nadidiligan. Matampuhin ba? At yan, syempre talagang kailangan meron tayong time sa pagdidilig, di ba? Hindi pwedeng nagtanim ka lang pero hindi mo didiligan. Paano naman sila mabubuhay, di ba? Lalo ngayon, tag-init, sobrang init. Tayong mga tao, kailangan natin ng tubig, di ba? Kailangan din nila, o, di ba? Hindi lang tayo, kailangan din natin lahat ng mabubuhay, di ba? At kaya naman talagang enjoy lang ang ating pagtatanim. Dahil after natin magtanim, marami tayong aanihin. Hindi, may alugbati tayo. Ayan, ah. Alugbati.